Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Mapagpalang araw po sa lahat. Twine Healer po ang iyong lehitimong manggagamot ng kulam, barang at sanib. Kami po ay iyong matatagpuan dito po sa mataas na bayan, Lemery, Batangas. Sa aking pong patuloy na pagpag-ugnayan po sa mga pasyente, ganun din po sa aking mga followers, naway ang aking pagbibigay ng kasaysayan ukol sa gamot ng espiritual ay ito po ay makatulong po sa inyo para po makasunod po tayo kung paano po natin gamutin ang ating sarili, lalong-lalo na po doon sa mga wala lang pera at hikahos po sa buhay. Sa totoo lamang po, kami po naman ay hindi naman basta nagbibigay ng patakaran, lalo na't kung ang pasyente namin ay talagang wala pong magagastos. Meron naman po kasing pasyente na kahit may magagastos ay iniipit ang pera para lamang po sa panlalamang din po sa kapwa. Bilang isang magagamot po, hindi ko naman po tinutuligsa ang iba. Hindi po gano'n kasi kadali ang maging isang magagamot sa buhay sa panahon natin ngayon. Marami pong nagsasabi na mga magagamot ay mangkukulam. Pero marami naman po naniniwala at hindi naniniwala. Naniniwala po ang iba sa kulam, barang at sanib. At marami rin pong naniniwala sa mga anting-anting, mga mutya ng kalikasan na ito ay nagsisilbing gabay nila sa kanilang buhay. Bilang po ang aking tugon sa pasyente na nagtatanong, dahil marami po silang anting-anting na hawak, tulad ng mga medalyon na ito raw ay nagliligtas sa kanila. Sa aking pong pagbibigay kaalaman, naway ito may maging salungat sa iba. Ang aking pong pagbibigay na ito, sana po ay maunawaan na ito ay magiging sanhi ng iyong karamdaman. Yan pong tinatawag na mutya at tinatawag na anting-anting. Noong pong sinaunang panahon, yan pong namamayani sa ating mga ninuno ang mga anting-anting ng kalikasan. Kaya po dyan sa bundok banal, ang dami po dyan makikita anting-anting at mga mutya, mutya ng saging, mutya ng tubig na binibenta po ng mga Mangangalakal dyan na marunong pong tumingin. Ito'y binibenta sa sabihin po ay limos lamang. Lagi po natin tatandaan ang lahat po ng bagay ay mayroong espiritu na tinatawag. Yung mutya, espiritu ng mutya, espiritu ng medalyon, espiritu ng mga kung ano mga anting-anting na yan. Ang masama po nito, kung ikaw ay mapunta sa masamang espiritu na nagtatangan ng iyong mutya. Pag ito po ay inyong sinuot sa inyong katawan tao, ito po yung magsasakatawan tao na sa inyong buhay. Kaya po ang anumang uri ng medalyon o anumang uri ng mutya o anting-anting ay sumasanib po sa iyong katawan tao. Depende na lang po ito kung ito ay masama o mabuti. Paano po natin malalaman kung ating mutya ay mabuti o masama? Depende po yan sa tinatahak ng iyong mga gawain sa buhay. Dahil nga po yan ay sumasanib na sa iyong katawan tao. Kung masama ang iyong mga gawain, ay masama po talaga ang iyong mutya na yan. Kung ang iyong naman buhay ay parang mabigat, parang walang pera palagi pumapasok, lalo yung mga pampaswerte. May pampaswerte ka pero parang walang dumadating. At kung meron namang dumarating, ito po ay nagsisilbi namang nagkakasakit ang isa sa pamilya. Pag may dumarating na pera, nawawala yung pera at nagkakasakit ang isang miyembro ng pamilya. Meron naman po na magaang sa buhay, pero pagdating ng panahon, ito po ay binabawi. Pinayaman ka nga, pinasikat ka nga, naging matalino ka. Pero may time na sa pagdating ng tamang panahon, ito po ay magbibigay sa iyo ng mabigat na karamdaman. Para lang po simpleng pangunawa, para mo po sinasanla ang kaluluwa mo sa dyablo o sa impyerno na tinatawag. Meron pong unawain pero marami pong nakakagawa ng ganitong uri ng pamamalakad sa kanilang buhay, lalong-lalo po sa mga probinsya. Kaya po may nagtatanong, meron naman po akong pangontra, bakit po ako tinatablan pa ng kulam? Eh, ito naman kasi sa mga ating napapanood, no, ng mga napapanood natin sa mga agimat, no, yung mga ating nakaraang panoorin, tiwala-tiwala po tayo sa ating napapanood. Na minsan ay kwento lamang, pero pwede rin maging katotohanan. Depende po yan. Tulad na po ng 7 arkanghel na sinusuot ng iba. Ito po yung kanilang tagapagligtas daw. Nagsusuot sila nito din, may bumibili sa Quiapo, may bumibili sa Lansangan. At ito po yung medalyon, ito yung anting-anting. Alam niyo po, napakahirap po sa buhay ang anting-anting sa iyong sarili, katawan tao.
Sa patuloy ko po ng paggagamot, marami po akong kinukuhanan ng ganyang uri ng mga anting-anting. Dahil ang pasyente ko po ay nagkakaroon ng sakit na diabetes, cancer, kidney. Pag amin pong ginagamot, meron pong nakasukbit sa bewang na anting-anting. Saan po ito galing? Sa manggagamot daw bilang pangontra. Kapatid, wala na po ibang pangontra kundi ang Panginoong Hesukristo. Kita niyo naman sa banal na kasulatan, yung sinaniban ng demonyo, itataas niya lang ang kanyang kamay, natakot na yung demonyo. Yan pong anting-anting mo, kahit itaas mo pa sa kamay ng demonyo, hindi siya matatakot. Doon po sa mga pilosopo. Sabi nila, siya ay muntik na masagasaan dahil sa kanyang 7 Arkanghel Medallion. Siya po hindi nasagasaan, hindi ka na po natsyempohan. Ang mga maling pangunawa doon po sa mga pasyente ko. Marami po tayong karanasan sa panggagamot. Tinatama lang po natin ang pangunawa. Ang isang pangunawa po tinatawag na wisdom. Ito po ay kaloob ng Diyos sa atin lahat. Pero hindi po lahat ito ay merong kaloob na wisdom, yung karunungan, pangunawa, no, pangunawa, kaunawaan. Diyan po nagkakaroon ng pagtatalo sa kaunawaan. Marami po nag-aaway dahil dyan sa kaunawaan. Hirap umunawa. Dami ko pong pasyente na sandamakmak na medalyon ang aking kinuha. Ang dami-dami, kalalaki pa, 20 mil. Ayan po. Siya po ay naglaho na sa mundo ibabaw. Ang hirap po napasunurin ng tao sa panahon natin ngayon. Lalo't kayo'y naniniwala sa ganyang uri ng kaligtasan. Maliwanag naman sa banal na kasulatan. Hindi naman po ako isang pastor. Divine Healer po si Twine Healer. Nakasaad naman po yan sa ating banal na kasulatan na ang kaligtasan po ay ang ating Panginoong Hesukristo. May mapapalad na nakikita ang Kristo. Sa ibang bansa, marami po kami nakakausap na nakikita ang Kristo. Pero naliligo pa rin po ng landas kasi po niyayabang. Pag nakita mo po ang Kristo sa buhay mo, sa iyong dalawang mata, sa iyong kaisipan, hindi po ito pwedeng iyabang. Mawawala po ito. At kailangan mas matibay pa ang pananampalataya mo sa Diyos.
Marami po akong nakilala na may third eye dito po sa Batangas. Minsan po, may third eye ka na, naliligaw ka pa ng landas. Nakilala mo na ang Diyos, niyabang mo, naliliko ka pa ng landas. Yan po ay napakahirap eh. Pag nakilala mo ang Diyos, kailangan ikapit mo na ang sarili mo sa Kanya. Dahil yun ang kaligtasan mo. Siya lang yung kaligtasan. Pero dahil sa ikaw ay ayaw mo pa mabuhay sa Espiritu at gusto mo pa rin mabuhay sa laman o sa sanlibutan, sa isasawalang bahala mo ang pagkilala mo sa Diyos. Marami po ang pasyente na palipat-lipat ng religion, iglesia, dating Katoliko, nag-iglesia, naging born again, nag-born again, naging saksi ni Jacob o Sabadista, nagsabadista, naging ebanghelista, espiritista, napakadami po ang religion. Isa lang naman po ang ating batayan, kumapit ka sa Diyos. Marami po naman kasi ako rin pasyente na pagkatapos kong gamutin, nakipagtalastasan na po sa Biblia. At marami rin po akong pasyente na Katoliko na sumanib sa ibang religion ng kanilang mga rebulto ng mga santo ay pinagtatago sa cabinet, tinago, binalot sa papel at nilagay sa box. Kasi sila ay nadoktrina na ng mga iglesia ni Cristo. Dahil yun ay kanilang paniniwala ng iglesia. Wala naman po ako dyan sa loobin. Kasi nga po, ang ating pananampalataya ay nasa ating puso. Subalit kung ang ating kinalakihan ay ating tinalikuran, doon po nabubuhay ang isang masamang panaginip sa iyong buhay. Tayo po mga Katoliko, marami itong santo. Sabi ko nga po sa inyo, meron akong nakilala, nakikita niya na. Nakakausap niya pa ang lahat ng banal, pero naligaw pa rin ng landas. Diretso na, kumaliwa pa. Meron po akong nakilalang taga-iglesia, magaling. Meron siyang third eye, pero dati siyang Katoliko. Pero sabi niya, ma'am, kata po ako ay isang iba ng religion ko, nandoon pa rin po ang puso ko sa Katoliko. Nakikita ko po ang mahal na Ama.
Hindi ko po siya kinokontra doon kasi ang lahat po ay kinalooban ng Diyos, hindi lang po ako. Huwag po kayo naiinggit. Gusto ko rin kayong bigyan ng kaloob ng Diyos para makita niyo ang tunay na Diyos. Pero pag ang iyong puso ay pilosopo, ay mahirapan po tayo makilala natin ang Diyos. Lalo kung tayo ay may mali-maling gawain at pang-unawa sa pagkilala sa Diyos. Kaya po, sa gamot ng espiritual, nakakatakot po yung kulam, barang, at pagsanib ng masamang espiritu. Yan po ay sumasanib dahil sa mali-mali mong gawain, dahil sa mali-mali mong pang-unawa. Ang masamang espiritu ay kumakatawan sa iyong buhay dahil sa mali mong gawain, sa mali mong pang-unawa. Kaya upang magamot natin ang ating sarili, kailangan matuto po tayo unawain ang banal na kasulatan. Hindi po tayo pwedeng magdunong-dunungan lamang. Dahil po yan ay puso. Ang Kristo ay nasa ating puso. Batid niya lahat ang ating ginagawa, kung tama o mali. Kaya po, pag umibig ka sa isang tao, kailangan matuwid ka. Hindi ka ningas kugon. Hindi ka pwedeng manubok kung mahal mo ang tao o hindi. Pag nanligaw ka, totohanin mo. Huwag ka lang titikim ng laman, tapos iiwanan mo lang pagkatapos mong tikman ang isang babae man o ito man ay isang lalaki. Ang buhay, ang pag-ibig ay kaloob ng Diyos sa tao. Ito ay banal at may sumpaan sa Diyos. Pero kung ito'y bibilin mo lamang ng iyong pera, kung saan ka meron ngayong pera, pagdating ng panahon, ikaw ay susulitin ng Diyos. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa pagtrato natin sa ating kapwa. Huwag natin sugatan ang puso ng ating kapwa dahil ito'y sugat na bumabaon sa puso at nagkakaroon ng pilat. At kapag dumating sa tamang panahon na ikaw ay makatagpo na ng husgado o hukom ng ating Panginoong Hesukristo, hindi mo matatamo ang kapatawaran ng Diyos sa iyong buhay. Mapagpalang araw po muli sa lahat. Twine Healer po ang unity mong manggagamot ng kulam barang at sanib.